Ah, Sir Tonyo, saan ko ilalagay ito?
Oh, iwan mo na yan. Sige. Sayang to, oh. Sarap pa naman.
Ay, sir, may an- ano kayo?
Ay.
Laki pala ng katawan niyo, sir.
Okay na tayo, ah.
Tayo?
Bagay din sa'yo yung damit mo, ah.
Thank you, Tea.
Fairness kay ate, ah. Legit yung mga fake niya, no?
Sira ulo ka ba? Legit tapos fake? Wala kang sense kausap, Abdul.
Anong walang sense? Eh, ikaw nga bring up ng bring up ng gym habang hinahabol natin si ate.
Stoy. Ano na?
Uy, Kapitana, pansin ko. Kaya ka pa cellphone ng cellphone, ah.
Mukhang may inaantay ka na text o tawag, ah.
Ay, alam ko na. May ka-meet up si Kapitana.
Ay! Kapitana, sumali ka na sa dating app. Swipe left, right. <laughs> Di ba?
Ang dami kong swipe right dati.
Oo nga.
Ang dami kong nakachat sa ganyan.
Umalandi ka eh.
Alam ko yan eh.
Mm.
Mga ganyan.
Tigilan niyo ako, ha? Sapatusin ko kaya yung mukha niyo. Oh, makapal-kapal yung takong ko, oh.
Hmm. Yan kasi. Pero, Kapitana, tawagan mo na kasi si Bobby. Alam ko namang namimiss mo na rin yun, di ba? Di pa siya umuwi eh.
Oo nga. Oo nga, Kapitana. Wala ka bang load? Loadan kita.
Or connect ka sa hotspot ko. Ang dami akong sobrang gig.
Mm-mm. Pa yan, naghihirap na si Kapitana.
Nakigamit ka sa akin kanina.
Pala mukha mo.
Hotspot, connect ka na lang sa akin, ganun. Ay! Kapitana! Ang tsaka mo <laughs> doon sa picture mo. Palitan natin.
Abdul,
Pangit niya doon.
apektado pa rin si Kapitana, no? Sa warla nila ni Bobby. Pero, alam naman natin na hindi nila matitiis yung isa't isa. Magkakaayos din yan.
Kaya nga eh. Pero sana umuwi na yung babaitang yun, no?
Oo nga.
Kasi tayo yung pag-iinitan ni Kapitana.
Correct.
Di ba nakita mo yung takong? Ang kapal eh.
Eh, masisira ang beauty ko doon.
Totoo. Ay, what if ay yung dali natin pang ronda?
Pangrampa.
Tsaka nakakatakot siya tignan eh, di ba? Yung ganun.
Oo, gusto ko yon. Pag rumarampa tayo.
Totoo. Pero alam mo, pa, ang tsaka talaga.
Sila Netball yan. Kira naman, oh. Oh, ano bang kailangan ninyo? Selena, ano ginagawa mo dito?
Sir Tonyo, kailangan ko yung tulong mo. Oh, Ma'am Bobby, anong ginagawa niyo dito?